Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Ayan o, ready ready ng aming estudyante. Pasok sa school. Happy Monday po pala sa inyong lahat. And syempre, ako din, bagong ligo.
Then, hello.
Sa umaga ako naligo, minsan sa tanghali, minsan sa gabi. Depende sa mood ko. <laughs> Depende sa mood ko kung uh, kailan ako maliligo. Ayan, inunahan ko sa Asher. Maaga kasi ako nagising. five thirty ako nagising. Hindi na ako makatulog. Kaya sabi ko maliligo ako ng maaga para hindi ko na problemahin mamaya. May kagat ako ng lamok dito, oh. Inaantay lang namin yung van. And syempre, laundry time. Laba kami ng bedsheet. Pinalabahan ko si Asus ng bedsheet. At saka mga ano, cover. Ito yung mga cover ng mga upuan. Lalabhan ngayon. Sana umaraw ng matindi. Matinding araw para matuyuan din agad para magamit din namin mamaya.
You, you know, mommy, you are is pregnant for me very hard, yaar.
Mamayang hapon. Nah. Hi guys! So, ang pananghalian ko ay mais. Kasi may tumawag na pasahero si Asis. Di ko alam kung ano yung ginawa niya. Papa, what you did a while ago, Papa?
Where?
Your passenger call you?
I send only.
Tapos may madumi kasi ang tuktok niya eh. May ikinarga siya yata doon na ano. Ngayon, pagbalik niya, may dala siyang mais. Kasi hindi pa pwede yung mais natin, guys. Trinay ko siyang buklatin nung nakaraan. Wala pa siyang ngipin. <laughs> May mga ngipin man siya maliliit. Kahit, kahit yung ipapangluto sana nahahaluan ng hahaluan ng malunggay, hindi pa talaga siya pwede. As in, maliliit pa yung ipin niya. Pero ano, nakabili siya nito. Bali tatlo pa lang yung kinuha ko kasi hindi siya nagkasya sa kasirola. Ngayon may apat na niluluto pa. Pero yung apat na yon medyo matigas. Hindi kagaya dito na medyo okay siya. So ayan. Buti bumili siya ng mais kasi gustong gusto ko nga ng mais. Kasi nga, itong mais natin, wala, may bunga man siya pero hindi pa siya talaga pwede. Kasi wala pa siyang ngipin. Wala pa siyang mga butil ba. So nililinis ko kasi, hindi man nilinis ni Asis maigi, hindi niya tinanggalan ng buhok. Kain tayo. Mmm, tamis. Sarap. Kailang wag lang ako masobrahan, baka mamaya manigas ang tiyan ko. <laughs> Mm. Mukbang tayo ng mais. Sarap. Naliga ako ng maaga. Sipon ang inabot ko. Sakit ng ilong ko. Mm, bayap. Sarap. Sayang, ubos na yung butter namin. Sarap sana, budburan mo ng butter. Hmm. Kaganunan mo ng butter, oh. Wala na kaming butter, naubos na namin ni Asher. Kaya, nang pinakuluan to ni Asher, nilagyan niya na ng asin. Kaya may lasa na siya. Sarap, ang lambot. Masarap talaga to panglaga. Yung mga iba kasi medyo matigas na pang ano yun. Masarap yun pang grill naman. Hmm. Tamang-tama tong tatlo. Hmm. Busog na ako nito. Pananghalian ko. Kasi, kung kailan malapit na akong manganak, yung nararamdaman ko na nasusuka ako, ayoko ng amoy. Nagluto si Alcis ng gundrok. Sabi ko, ayoko ng gundrok. Lasang patay na daga yung gundrok. <sighs> Dati, sabi ni Hasan, sabi ko daw reklamo sa pagkain. Sabi ko, sensitive ngayon ako sa amoy at lasa ng pagkain. Ewan ko, nagiging sensitive ulit ako sa amoy ng pagkain. At saka sa lasa. Kahit yung nilalagay niya na coriander, ayoko. Dati naman okay. Para akong naglilihi ulit. Sabi ko nga sa kanya, dati gusto ko ang gundrok, pero ngayon ayaw ko talaga ng gundrok. Yung amoy niya, ayaw ko ng amoy niya. Kaya, pasensya siya. <laughs> Siya lang ang kumain ng gundrok. Nagluto ng dal, hinaluan niya kasi ng parsley. Ayaw ko ng parsley. Ay, ayaw ko ngayon yung lasa ng coriander. Na ano ako, na nasusuka ako sa amoy. Sa lasa. Sabi ko sa kanya, gusto ko yung plain ang lasa ng pagkain. Ayaw ko ng maraming nilalagay. Kung pwedeng asin at saka paminta lang. Asin at paminta lang ang gusto ko. Ayaw ko ng ibang lasa.
Ang sarap niya. Mm. Mm. Ang bilis kong kumain ng mais, oh. Mm. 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 Huwag lang akong pagsakitan ng tiyan. Kasi nga, alam nyo na mais. Pag nasobrahan, naninigas ang tiyan. Mahirap na. Why the ano, the very dirty.
Okay.
This one, the stove. Yung anak ko guys dumating. Sabi niya, Mommy, I'm hungry. Sabi ko, may corn dyan, kumain ka. Sabi niya, I want halwa. Sabi ko, Nepali boy ka na talaga.
Mommy, I'm making halwa.
Yes, Papa is cooking halwa. Sabi ko, paano mo na... Oh, be careful. Sabi ko, paano mo nalaman yung halwa na yan?
Papa's feeling.
Spill Papa kasi, be careful. Sabi ko, paano mo nalaman yung halwa-halwa na yan?
I think enough water. Just another babu.
Yung halwa. Hindi ko kasi alam kung ano to.
Mommy, with sugar.
I think Papa put already sugar. Kasi dapat ito guys, may nuts.
Hmm. Hmm.
With sugar.
Ito siya oh. Dapat may nuts. Para siyang kanin. Pero dapat may nuts yan. Pwedeng cashew. Cashew Papa or almond.
Cashew, almond, nuts.
Cashew, almond, peanut. Ganun. Pwede mo siyang lagyan. Halwa. Di ko alam kung anong English ng halwa.
Mommy, open.
Pero ito siya.
Mommy, open, open.
Ayan yung pagkakaluto.
With sugar.
I, you may spill the sugar.
Mommy, Mommy, with sugar. Mommy, open.
Kaya sabi ko, Papa, did you put already sugar?
Mommy, open. Mommy, open.
Papa already put sugar.
Oh, no, I want to eat.
Ah, what's that? Remove. Kaya tinanong ko, sabi ko, sa school ba gumakain kayo ng halwa? Oo daw. Kaya alam niya yung word na halwa na yan. Suji. Sabi ko, ano ba ang halwa? Suji. Dio? Ay.
Mommy, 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 I will finish that.
Yes. Ay, very good. Yes, you can finish your homework.
What is the sugar?
Suji is a low, sabi niya.
Mommy, Mommy.
Ay, fat. Low on fat but high in carbohydrates.
No.
Mommy, mommy, mommy.
And, oy, suji is a low in sodium and cholesterol.
I will write tomorrow homework.
Not today.
Mommy,
Hi guys! So ayan, katatapos lang namin sa homework ni Asher and free na siya, pahinga-pahinga na siya. At pwede na siyang manood ng kanyang cartoons. At ako naman ay hihilata ng konti. <laughs> Hihilata na naman tayo. Alam nyo ba na nag-cramp yung legs ko kaninang umaga? Yung, yung muscle ko dito sa my legs, grabe, namilipit ako sa sakit. Umiyak ako sa sobrang sakit niya. Kaya, dahil natapos na kami sa aming homework, ako ay hihilata muna.
finish, finish homework and Mabele and English.
Yes. Yes. Finish homework Nepali and math and English and science.
Mommy not yet finished.
Yes, I'm not yet finished with my homework.
Yes.
But mommy need to lay down. <laughs> So, yun lang yung ating video for today, guys. Ayan, wala, walang ano. <laughs> Basta yun lang yung, bye-bye, yun lang yung nangyari ngayong araw na to.
Bye bye. Bye bye.
Bye-bye. See you in our next vlog. Thank you everyone and God bless us all.
Like and subscribe.
Yeah, like and subscribe. Very good.